Saturday, we're going to somewhere. Meron ditong parang fiesta something. It's June one. Ah, malapit na naman kasi ang ah, Independence Day. So may mga Pilipino na nagse-celebrate ng mga piyesta-piyesta dito. So in-invite kami. So papunta kami doon. Mag-enjoy tayo sa mga food at sa kung ano-ano pang stall doon. Tara, let's go! After one hour, nandito na po tayo sa lugar kung saan may bayanihan. Tawag bayanihan pero fiesta din pala. So, ang daming tao, hindi namin alam kung saan kami magpa-park. Pero sige lang, hanap tayo ng parking.
Yeah.
Ayan. Ayan, nakakuha kami ng parking. Akalain mo yun. Mm. Siya. Thank you, Lord. Naghahanap kami ng toilet. So, ito na kami sa loob. Han, you wanna have a look? Mga ganitong panahon, maulan talaga. So, kaya medyo malilim. Hindi kami nagdala ng payong. Maraming, hindi masyadong karamihan ng tao, pero mas organized siya dun sa isa. Magaling. Nakapark kami kaagad. So, ayan na si Lloyd. Hi, come on, Han. Hello! <laughs> So, may mga kanya-kanyang stall din kung ano yung kanilang items na binibenta. Meron silang uh, stall. So, iyan yung makikita nyo. Medyo late na kaming nakapunta dito, pero malaki ang lugar. Marami ka din pagpipilian at mm, hindi masyadong crowded, which is good for us. Ayan, nakita kami. Ito yung pupuntahan namin. Hello, nasaan yung booth niya?
Ayun po, dito lang.
Ah, Okay.
After nitong van.
Ayan, puntahan na natin yung asawa nung nakita natin. Ay, ay! Where is that? Ah, I think this is the one. I think ito yun. Hi, Miriam! Hi!
Welcome to Vision Homes.
Yeah! <laughs>
Hello, Vision Homes.
Pahingi! Meron kaming giveaway. <laughs> Ay, you want some?
You can have that. I'll give you a bag.
Wow! Ay, ano
Oh, wow, that's all right.
Wow! Oh, meron pa siyang ganyan.
Thank you. Yeah.
You can...
Kadarating niyo lang.
Get something to eat. Aren't you hungry?
Hahanap kami ng pagkain. Tapos manunod. Parang may Chinese, there's a Chinese thing also. May Chinese ano din dito eh. Yung mga tugtog. Ayan. You wanna go there? Try tayong bumili dito. Hi, vlog. Hello! Ito po yung oh. What do you want, Han? What do you want?
Maybe uh,
Ten, ten, ten.
one, one of those, one of those. Those.
Thank you! Ayan na yung in-order namin.
Palakpakan natin sila. Hi everyone! Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Attorney Ace Tamayo. Isa rin po akong Filipino at ako po yung nanalo ng Manny Pacquiao gloves kanina. <laughs> Teka lang. Ako po yun, ako po yun. Um, uh, I'm Attorney Ace Tamayo.
Nasa coffee shop kami. Order tayo ng coffee.
Do you want sugar with that? Do you want sugar?
So thanks.
So itong itong event na to is uh, just starting.
It's it's a fairly clean venue, isn't it?
It's the third year. Yung isa, um, Barrio Fiesta, ito naman Bayanihan.
Yeah,
So ini-start lang ito. Para sa akin, okay lang to kasi uh, it's a bit organized.
yeah.
So, um, malaki din siya. So mag, sana mag-prosper. And do you like this? Do you like the
It's quite nice. Yeah, good venue. It's clean and uh, food's good.
organized?
Um, many Filipinos. That's great.
Mm.
Well organised. Yeah.
Let's drink to that.
Yeah.
Yung isa kanina, nag-picture taking, isa yun sa mga nag-organize. Ah, kaya, ano, ah, mga kakilala din namin. Buti na lang hindi umuulan. Prediction na uulan ngayon, pero maulap lang siya. Hindi man siya uulan. So, that's a good thing, ha? It's a blessing. Ah, ito, nagre-relax kami. Kasi kagagaling lang sa trabaho ni Lloyd. So, and then the- at the same time, kanina, nag-host kami for breakfast ng mga kalalakihan. Natapos ng eight thirty, tapos ten o'clock nag-work si Lloyd. Kaya medyo pagod kami. Pero okay lang, di ba? Ngayon, iniwanan ko siya dun sa may coffee shop. Bibili ako ng ice cream. Gustong, gustong bumili ng ice cream, kumain ni Lloyd. Hi! <laughs> Bibili kami ng ice cream, sasamahan niya ako. So, nakabili kami ng ube. So, yan, tinitikman niya na ang ube. Ako naman nakabili ng kutsinta. Habang nagkakape. Dito lang kami. Kasi baka umulan pa, eh, maabutan pa kami ng traffic. Maaga pa din kami bukas para sa pagsimba. Let's go, Han.
Yeah. Okay. Yeah.
We just go to the toilet.
You want that?
No, I don't like it.
What is it though?
Palabas na kami. So we just stayed two hours, which is enough for us. Kasi pagod na kami. Yeah, thanks for watching. Bye-bye. Uwi na.
Napakasarap talagang alalahanin yung mga kultura ng bansa natin sa Pilipinas, lalo na pag nasa ibang lugar tayo. At bayanihan is one of the good traits of Filipino. Pero nawawala na ngayon, di ba? Alam niyo ba kung bakit? Kasi ang tao ngayon, gusto na nila na kapag tumulong sila ay meron ng kapalit o may kabayaran. Kasi sinasabi nila na wala nang libre ngayon. Kaya nawawala yung essence ng bayanihan. At dapat ang bawat tulong na ginagawa nila sa ibang tao ay may kalakip na kabayaran. Ay grabe, ano? Nakakalungkot, lalo na ngayon ang society, eh, hindi na sila tumutulong o gumagawa ng kabutihan, lalo na kung ito ay maliliit na bagay lang. Gusto nila yung may malaking dating, malaking impact sa buhay nila, na pwede silang maging popular, o di ba? Alam niyo po ba, napansin ko lang kapag ang isang tao ay mahirap nung sila ay maliit pa at nagpursige at naging umasenso sila, kahit anong bagay ang dumating o problema ang dumating sa buhay nila, napapagtagumpayan nila at hindi sila natitinag ng anumang mga pagsubok sa buhay dahil naranasan nila yun eh. Yun lang ang aking obserbasyon, ha? Pero ewan ko sa inyo kung ano yung obserbasyon nyo. Yung mga hindi lumaki sa hirap, mga maliliit lang na problema ay nadidismaya na sila at minsan gusto na nilang mag-suicide. Sasabi ko lang ito kasi may connection ito dito ngayon sa bayanihan. Kasi alam niyo po ba ngayon, ang mga tao dahil sa technology ay gusto na lang nila yung komportable ang buhay nila or convenient sila at kung ano man ang pwede nilang gawin, one click lang ay mapapapunta sa kanila, mapapasa kanila, uh, makukuha nila yon. Ito ay may epekto sa ating values na kinagisnan noon. Do you think technology can affect the values of people na nagisnan natin noon? Palagay ko meron kasi hindi na natin binavalue yung mga maliliit na bagay, pagtulong sa kapatid, sa kapwa o sa kapitbahay, meron na tayong pinipili. Bayanihan is not only yung lilipat kayo ng bahay, aalsahin nyo, bubuhatin nyo yung bahay, pero bayanihan din po ay isa din po ito dun sa mga taong nangangailangan kung sila ay may sakit, kung sila ay may mga problema sa buhay, kung sila ay merong mga pagsubok or kailangan nilang samahan. Isa rin po yan sa bayanihan. Dito po sa Australia, naranasan namin dito sa aming community, merong mag-asawa na talagang pareho silang may sakit. Yung isa may cancer, pareho silang nagka-cancer. Alam nyo, yung naoperahan sila, wala talaga silang ibang mahingan ng tulong. So, talagang yung community lang ang nangalaga sa kanila. Naglinis kami ng bahay nila, naglaba, at minsan hinahatiran namin sila ng mga pagkain. Isa din po yan sa mga bayanihan na pwede nating gawin. Sana po hangga, habang tayo ay nandito sa Australia o sa ibang bansa, kahit wala tayo sa Pilipinas, magbayanihan din po tayo kasi malaking bagay yon. Kasi nasa Bible nga po, he who waters other, waters himself. Nasa Bible po yan na Kapag tayo ay medyo nalulungkot, alam niyo, subukan niyong tumulong sa ibang tao. Naku, sasaya kayo. So, sabi nga sa Bible, it is blessed to give than to receive. Kasi meron po tayong generous God na nagbe-bless sa atin. So, if we are blessed, we need to share the blessing to others. So, bayanihan po, kailangan natin yan.